Yan, good evening guys. And good morning, good afternoon. Kailan nyo mo po mapapanood to. Time check, 7 o'clock ng gabi dito sa Saudi. Tara, samahan nyo ako. Tayo bibiyahe. May utos ang amo. <clears throat> O, di ba? Let's go and do it. May utos, bibili ko sa may Utim. <clears throat> Tingnan natin kung ano mabibili doon sa Utim na inuutos ni amo. Bili daw ako ng pipino. <clears throat> Malapit lang naman Utim dito sa amin eh. O, di ba? Ay, hindi pala ako naka-seatbelt. Yeah, tay. Okay na yun, malapit lang naman. Wala naman pang 2 minutes. Ay! Hirap. Hirap bumiyahe, no? One hands. Malapit na, huwag ka na tumunog. Alam ko naman hindi ako naka-seatbelt. <laughs> Parang tanga yan, no? Kinakausap yung kon eh. Nakakausap yung sasakyan eh. Ayun, may paradahan na isa. Tara, doon tayo pamarada sa loob. Oy, dalawa. Dalawa na paradahan. Alright. Tayo sa Utim. Nandito na, huwag ka nang tumunog. Alright, thank you so much. <laughs> Nandito na ako, tutunog-tunog ka pa. Sana walang madaming babae dito kasi pagka madaming babae hindi ako makakakuha ng video sa loob eh. Mga ultimo. Pasok tayo dyan. Ang baho. <laughs> Idadala ko sa mga bilihan ng gulay. Mga saging. Diba? Saging oh, ganda. Daming gulay oh. Wow! May pinya din oh.
Tayong juice. Juice ni Amo. Mahirap kasi magkuha dito guys ng video. Lalo na't may mga babae. Di ba?
خلاص بس اتركها بابا، اتركها بأرضك، اتركها. اتركها، اتركها بابا.
Bili tayong hotdog. Ano kayang Frankie's hotdog guys, no? Hotdog. Saudi 5 riyal. Tapos, kuha tayo ng pambalot daw. Kalimutan ko ano na yung pambalot na binibili ni Amo. Dito tayo ng pambalot. Daming asukal guys, oh. Mura lang asukal dito. Hirap pagka walang lalagyan pala. Kuha tayong lalagyan. Tamad kasi kumuha ng lalagyan eh. Oh. Huli ka, pero hindi kulong. Shout out ulit.
Ano bibili mo?
Nautusan din eh. Oh.
<clears throat> Ano bibili lang yung ano, wala nang ano.
Wala nang.
Ano yan, live?
I-upload ko na, i-upload ko sa naha ko ng one.
<laughs>
Account lang niya.
Sige, mauna na kami. Magluluto.
Sige, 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 sige. Bili tayo pipino.
<coughs> Friday, you know?
Ha?
Friday.
Yeah.
Punta tayo ng Bata.
Oo.
Ganito ba kalaki pipino ng asawa niyo?
Sabi ko pa ano eh.
Ano?
Sunduin ko pa bukas yung dalawang matanda.
Ah, kaya pala hindi nagpupunta sa bahay. Nasaan ba?
Hinatid ko kaninang ano, kaninang umaga lang. Mga alas 5, putang Makka.
Makka, nagkuwan lang sila, friend?
Oo, nagsimba lang. Tapos pagkatapos ng dalawang matanda, yung ano naman, si Dana.
Ay, si?
Dana.
Kailan nga ba dating Dana?
Bukas.
Oh, yeah.
Alas 11.
Andun na yosi. <laughs> Meron wala ka yosi bukas. Driver ng kapatid ni Amo yun. Pipila na tayo. Hirap kasi gumawa ng video dito, guys. Hirap. Nakapila na rin si Pare Nestor, oh. Diba? Pila-pila. Ayun. Asil. Ang dami ng asil. Ayun. Ada. Malum Live Facebook. Malum Live Facebook.
Facebook?
Aywa. Say hi.
Hi. أنا live؟
أيوة. شكرا. شوف، هذا powder milk. Nagturuan pa. <laughs> Yalla, روح. <laughs> هذا sale. Sale, ha? For you? Madam? Ay.
Assalamualaikum. Ay. Bayad tayo sa counter.
هذا في حساب ولا بغير؟
34. 180 ml. Oh, ito, ito. Almost 2 kilo. Yeah. Save 21 riyal. Save 21 riyal. Hada mafi sale, 52. Hada sale, 23. Aywa. 55 na.
هذا زيادة.
Same, same. Oh. So yun guys, dito na ako sa counter. Babayad na lang tayo. At malapit na rin magpan. Sige pare, babay ka muna. Sige guys, bye-bye. Hanggang dito lang.